So mga ka-sideline, meron tayong customer ngayon galing Lake Cebu. Meet up kami sa highway. So nagbenta tayo ng month old. So inaantay niya tayo sa highway.
Lagi mo na. Ako liwat sa mga pag-after lang ha.
So another day sa ating lahat mga ka-sideline, no? So hawak ko ngayon yung running 4 months natin na ano, G series. So itong manok na to, whole day itong nakipagbasag ulo kahapon. Lahat ng nandito sa limber natin, inaano niya. Kasi nga na Bartolina to. So na Bartolina kasi nga palaaway. So pinalabas namin kahapon kasi pangit na kasi yung katawan niya, parang tumataba na siya, bumibigat. Imagine, sa last vlog natin, ang kilo nito ay 1.6. Sa kanya, 1.5 yung kilo niya. So, medyo bumigat na talaga siya. So, kailangan siyang pakawalan. Ngayon, ang nangyari mga ka-sideline, nabisi kami kasi nga nagbigay ng vaccine sa mga sisiw. May mga sisiw kami doon. So, ang nangyari, napabayaan namin, nakalimutan ko yung steel gate natin. Yung steel gate ay nakagala rin pala kasi kaka-recover lang nun sa sipon. So, nakagala siya. And then ito, nakababa rin. So, ang nangyari, nagpang-abot yung dalawa. So, yun, nagpang-abot silang dalawa. So, nagbakbakan kasi same age silang dalawa. So, pareho ding galing sa magagaling na breeder. So, walang umatras. So, ito, okay siya. Kaso lugi yung steel gate doon kasi nga kaka-recover lang nun. So, nangyari, baldado yung steel gate, hindi makatayo. Hindi niya kayang tumayo. So, obserbahan lang muna natin. I-try lang namin yung kaya namin na gawin para mabalik siya sa dati. So, ito, okay naman siya. Okay na. Nakakatayo naman mga ka-sideline.
Uy, nakalabas yung white kelso. So meron pa akong isang alaga dito mga ka-sideline. Ito. Ito yung pinagtataka ko kasi nga ito yung kulay ng ano eh, ng tawag dito, ng Brazilian Rapido. So pero yung tatay nito at saka nanay G45 at saka G47. So ibig sabihin, totoo talaga yung sinabi ni Boss Jojo na may dugong Brazilian pa rin yung kanyang mga J-series. So kaya malalakas. Kasi nga may pagka-receiver yung Brazilian Rapido niya. And then magaling talaga yon. So out of 8, merong isang ganito ang kulay. Yan. 8 kasi silang magkakapatid. Ngayon, dalawa na lang sila dito sa akin. Yung si Maoy at saka ito. Yan. So lumabas yung kulay na Rapido sa kanya. So mga ka-sideline, nasa exciting na part na tayo. Sisilipin na natin kung nag-improve ba ang timbang ng mga manok na to. So, yung araw na to ay Friday. So, ika-5 araw na nila. So, yung sabi ko sa mga past days na gusto ko lang talagang pabigatin muna sila kasi nga, lalong-lalo na tong Burmese natin. Burmese natin, gusto ko talagang pabigatin siya. So, anak po ito ni Calvo Line. Galing kay Sir Hirumi. So, ang ginawa ko, para may mapabigat sila, ulitin ko lang, alam ko, nabanggit ko na to last time. So, purga, ligo, turok, tapos salto na pang day old na hinaluan ko ng Integra 5000. So, hindi pa po ako sa spar nito, wala pa. Yung katawan lang muna yung gusto kong ma-achieve. Kahit bumigat man lang. Ito, itatry na natin. Ito na yung isa sa mga exciting na part. Tingnan natin kung mazuzoom ba. Zoom in. Oops. So, kailangan talagang ilapit. So, mga ka-sideline, wala kasi akong kasama. So, from 1.6. Yan.
So yan na yung kilo niya ngayon. Medyo malapit na sa 1.9. Medyo lang. Kumbaga nasa gitna ng 9 at saka 8. Yan. So medyo malapit na. So nag-improve yung timbang niya. Kasi nga dahil yun sa priming at saka sa pinakain sa kanya. Pero hindi po pwedeng <laughs> ganun. Isipin nyo ilang days lang, 5 days lang, bumigat kaagad siya. So napag-isip-isip ko kung ganun kabilis yung pagbigat, kung ganun kabilis ang pagbigat mga ka-sideline, hindi pwedeng gawing 2 weeks. Nako, baka umabot na to ng 2.5 tapos hindi pa, hindi pwede sa timbang niya. So magiging ano siya, magiging hindi na siya magiging warrior, mababawasan yung speed niya, yung agility. So ito na siya. So napakahirap pala. Sabi ko sa vlog ko last time yata is gagawin ko to ng 2 weeks ata, 5 at saka 5 days at saka 3 days. Pero nang pag-isip-isip ko mga ka-sideline, baka hindi ko na ipagpatuloy kasi nga tingnan nyo, ang bilis ng ano, ng improvement. Ang next natin ilagay it's, so ito. Ito yung next natin na timbangin. So check natin yung timbangan. Ito. So last time nasa ano ito? Nasa 2.1. 2.1 yan last time mga ka-sideline. So 2.4 na. So nag-increase siya ng tatlo. 2.4. Tingnan natin. So kailangan mo nang mag-exercise. <laughs> So umiepekto talaga yung ano, yung salto na may halong Integra, ano, Integra 5000. Mataas sa crude protein yung salto na binigay natin, and then mataas din sa crude protein yung Integra 5000. So bumigat sila. Ang next na magandang gawin ay exercise. Pero at least, 'di ba, nadagdagan natin yung timbang na which is yun yung gusto nating mangyari. Kasi nga nakukulangan tayo sa timbang last time, lalong-lalo na nitong ano, mga nakaraan, kasi yung timbang ng Burmese na to ay nasa ano lang, 1.6. So at least bumigat siya. May pag ano na siya, may pagkukuha na ng lakas.
So okay na tayo mga ka-sideline. Nakita nyo naman yung timbang kanina, goods na ako sa ganun. So mag-start na tayong pabilad sa kanila sa araw. Yung hardening na tinatawag. Unti-untiin na natin silang sanayin. Exercise, bilad sa araw, mga ganyan. So masaya na ako mga ka-sideline na bumigat sila. <laughs> So ano na lang talaga, exercise na lang, yung conditioning na lang talaga. Sa katawan, mental, katawan. So yun na lang yung gagawin natin next. Kondisyon kayo. Bang! <laughs> Maraming salamat po sa panonood mga ka-sideline.